Sila.
May mga ano yan sa kanila, mga warehouse.
Oo, mga ano yan. Baka yan galing sa Dubai.
Siguro yung iba, yung nagsusupply din dito ng mga ganyan na mga ano. Siyempre factory sila. Ano, lamang pa rin.
Oy. Ano yun?
Bigas.
May bumili ka na. Ah, yung bigas pala namin binili, no.
Tilda, ano yan?
Tilda. Yung bigas ni babae, Tilda. Oh. Tilda, Tilda. Ng aming alagang mapi.
Kaya, bibili ka ng tagsampo. Yung para sa pusa ko.
Tag 5 man yun. Yung food ng pusa.
Bibili para makabili tayo.
Ilan, ilan? Pasok tayo, pasok. Lagi ng pagkain ng aming katwa. Ay, ito pala. Ito pala yung gusto ng aming pusa. Tatlo. Ay. Tatlo. Ano to? Tuna. Tatlo. Yan kasi, yan ang mga pagkain ng food ng aming alagang mapin. Aming alaga. Aming alagang makulit. Ah, yeah. <laughs> I post this in YouTube. 1 minute, I take the basket. Oh, bisa, bisa. Bisa. Yan. Ayan. Calcium. Ano naman? Ito hair fall.
Careful. Chicken, salmon. How much each this one?
Paris.
How much?
3 pieces 10 riyal.
Okay.
Apat yun eh. Kinuha mo.
Apat. Ba, pabawasan mo.
Salmon. Tatlo.
Apat yan.
Apat.
Anim. Oh. Tapos ito.
Wala ditong ano din ng ibon. Bibili mo na ako doon sa kabila.
Oo.
Ilan? Apat na?
Lima. Animin mo na. Ayan. Adult. Mayroon din pala tong ganyan. Oh. Mayroon din pala ito siya. Yeah, thank you. This one, how much?
3 pieces 10 riyal.
10 real. Ayan. Gravy no. You have big like this? It's small. Very small. Okay, this. Oh no. Hairful. For hairful. Hairful immune defense. I don't have. Because you have small only. Like this, eh? Hair fall control. How much like this?
I think 20, 25.
Indoor. And this one big one. This one big one. Yeah.
115.
115. The same, sir?
Yeah. Carbon.
No, remove this small one and then this one big. I take the big one.
You move two?
Yeah. This one, how much this?
450.
4, 10 real.
No.
Each? 4, 4 real.
One piece, 4.
Jelly, jelly. Kalas, that's it. That's it. Ayan na ang aming pagkain ng aking alagang muffin.
This
Kukuha ko ng ano. Kukuha ko guys ng ano guys, yung ito kasi guys, yung pagkain dito sa ano guys, yung sa labas guys, na mga pusa, mga pusang gala. Kasi guys, bigay ko to sa pusang gala. Kawawa naman kasi yung pusang gala din. Walang nagbibigay. Doon sa baba namin, may mga pusang gala doon.
بلال ولا هنا.
Binibigyan namin.
بلال يا بالله راكب هذا صورة واكل حمام واحد.
Ito, snack ng aming pusa.
اه هذا كويس. طيب طيب يا بلال. اه دقيقة بس.
Ito yung snack niya. Snack yan, snack. This one, how much this one?
This one 3 piece 10 riyal.
10 pieces, 10 real. Okay. Lam. 10, 20. Nagkuha ka na ng ano, ward?
Sa ibon. 30.
Itong ano, ito tatlo. Ah, nagkuha ka na? Ah, ayun. Ayun pala. Kasi pang ano kasi, snack kasi niya to eh. Wala kasi yung isang binibili kong ano.
Yung happy?
Oo. Hindi. Ayan ba yun? Ay, oo pala.
Oo, oh, pwede na happy.
Nandyan pala yun. Oo.
Salmon. Iba-iba mo, chicken, duck.
Ah. Magkano ba ito?
Ewan ko ba?
Ayan. Bawasan na lang yung ano ko doon.
Come on, take. Come. Take.
Ayan guys. Oh.
How much?
12 دي ممكن.
Ha?
12.
Ayan guys. Dami silang mga ano dito sa ano. Sige, magbayad na tayo guys. Okay guys, magbayad na tayo. Bye bye. See you the other video. Guys, oh, mga pagkainan ng pusa. Kainan ng pusa. A shampoo. Uy. What is this? For what this?
Cat shampoo. Dog. Yan guys. Oh, ano lang ito. Meron pa akong ano doon. Ayan. Ah, meron siyang biking, oh. May biking pala, cat. Word. Ito pa, word, oh.
Ha?
Biking.
Samir.
400 na yata.
هذا يتنين.
Ay. Oh, kalas. Na, ay. No, kalas. Because it's already. Tapos na pala. Saka na lang nakapag ano na eh. Ayan, mga ano yan sa aso din, sa cat, sa mga kambing, yan oh.
400, feeling ko. Talagang barat na yan.
<laughs>
400.
Kasi bibigay yan sila pagka open o ano talaga, mga Chinese kasi pamanihin nila yan. Magbigay na lang sila ng medyo mababa lang.
Baga, pang ano, pang swerte, pang swerte.
O, pang swerte, o.
Winamano.
Buhay naman, o. O, ganun yung mga Chinese eh. Ewan ko lang ha dito. <laughs>
Oo ba? Tapos pag nabili mo, halik-halikan pa yung pera mo.
Matagal na ako naghanap ng ganito ba. Tapos itim, may itim ako doon na bigay ni doktor dati. Pinagbigyan kami kay Lucky Charm daw yun.
Yung hinahanap ko yung ano, yung parang, ano siya ba, yung parang tila, ay tila, hindi tila.
Mayroon doon no, parang tila, parang sinulid.
Lupit.
Sinulid ba?
Ang sulit.
Andoon.
Nandun ba?
Oh, nandun sa gilid, sa katabi doon.
Ah, di ko napansin. Yan yung ano, gusto ko yung sinulid, parang sinulid siya.
Oo.
Yan yung gusto.
Meron doon. Pagbalik, balik nga tayo doon kasi bili ako doon ng mga parang may yung parang sinulid pula ba?
Yung sapatos, ano eh, sapatos Salaman.
Magkano?
Salaman. Yung original kasi niya, Salomon.
Magkano?
Yung mamahalin, yung original, Salomon.
Meron din, meron din. So, yun yung pang ano, yung parang malaking mga ano, may spike na ano, pang outdoor na sapatos.
Talagang ano, pang outdoor din yun eh, pang trek.
Mm.
Salomon.
Salomon.